Hello guys, ito umorder ako ng pustiso, parang pustiso. Bubuksan na natin siya ngayon. Tingnan natin kasi excited ako, alam niyo naman bungal ako para pag nagla-live kami magamit ko. G Ayan. Ang nagdala nito G T G and T. Ayan. G and T Express. Ngipin to na nakita ko sa ano, yung sinasalpak lang siya. So five hundred ninety-nine order ko. Ang laman, baby wipes. Wala talaga yung ngipin. O, di ba isang panluloko? Naloko ako ngayon sa tanang ano ko order sa online. Ayan. Sa halagang five hundred ninety-nine, nanloko sila, bali six hundred binayad ko kasi hindi naman sinuklian. O, ayan. G and T Express. Sinong nangloko? Yung G and T o yung ano? Hindi ko alam kung nano nila ito. Wala namang ibang laman. Oh. Oh, baby wipes, five hundred ninety-nine, worth six hundred, bali six hundred kasi na ano. Magkano lang tong wipes na to? Tao talaga sa kunting halaga, ipanluloko pa.